Welcome back to my YouTube channel, and sa mga bago pa lamang po sa aking YouTube channel, huwag kalimutan pong i-like, i-share at pasubscribe naman po para nang sa ganon, updated po kayong lahat sa mga hair tutorial na ginagawa po namin dito sa Regine Bernardo Beauty Salon. And for today's vlog, mga madamdamin, gagawa po tayo ng hair color plus treatment at the same time, parang a day in my life dito sa salon. And yung buhok po ni Madamdamin ay para po siyang nagpa-dark brown or nagpa-medium brown. So ang gusto pong mangyari ni Madamdamin ay magkaroon po ng dimension yung hair color ni Madam. Plus haircut na rin po na babagay sa kanyang face angle. So inuna po muna namin yung hair color po niya. Since yung buhok po niya is kakagaling pa lamang po sa hair color, 2 to 3 weeks pa lamang po niyang pinagawa ang buhok po niya. So first time po namin gagawin si Madam. So pinasagad ko na kay Rica May yung 7.1 organic product na gamit po namin dito sa Regine Bernardo Beauty Salon. And yung percent po na ginamit po natin sa kanya is 6% lamang po. So every time po nagsasagad po kami ng kulay sa anit, 6% lamang po kapag inuuna po namin yung anit. So advice ko lamang po sa mga baguhan pa lamang po na nagkukulay at gustong matutong magkulay, kailangan po 6% lamang po kung nag-regrowth color lamang po kayo. And after that, nagpasangkap ulit po ako ng 7.1 and 9% na po yung pinalagay ko po sa baba po niya. Dahil nga naman po yung history ng buhok ni Madamdamin ay meron pong pagka-medium brown. So gusto po niya is lumiwanag po ng kaunti. So liliwanag naman po yan dahil magsi-16 straightening po tayo, which is yun ay nakakatulong magbakbak, mag-wash out ng dark color. So totality po ng pagbabad is yung una sa regrowth, 10 minutes to 15, 10 to 15 kailangan inaalalayan niyo po and more on massage duration. And after that, kapag pinabuo na po natin yung hair color niya, another 10 to 15 minutes. So super alalay din po at pagmamassage po, or mas magandang pakinggan, emulsify po. Yun po ang ibig sabihin ng pagmamassage. And after that po, pinashampoo na po natin ng clarifying shampoo at i-blow dry lamang po natin ito ng 80 to 90% na medyo tuyong-tuyo po ng kaunti dahil makapal po yung buhok ni Madamdamin, para nang sa ganon is mawala po yung pagka-wavy po niya, yung part ng wavy ng hair po niya, yung mga tangles-tangles. Dahil si 16 straightening, meron po siyang 80%, 60 to 80% straightening, depende po sa hibla ng buhok. At pinausukan na po natin yung kanyang buhok na parang ginawa po nating tinapa, para nang sa ganon, mas maganda po kapag nilagay na po natin yung gamot ng cysteine sa buhok ni Madamdamin. At sa mga oras na ito ay medyo dumadami na po yung mga client po namin. At sa mga nagtatanong, ano nga ba Ang eksena ng usok-usukan sa buhok-buhukan po natin. Actually, itong equipment pong ito is nakakatulong po, which is from Liculor. Nakakatulong po ito na i-open po yung cuticle at pores ng buhok po natin. Para nang sa ganun, kapag nilagyan na po natin yung gamot sa buhok ni Madamdamin, ay kaagad pong kumapit. Malaking tulong po ang equipment na ito sa mga dryness na buhok at saka sa mga bugbog po sa bleach. So after po natin pinausukan ang buhok ni Madamdamin, ilagay na po natin yung Cysteine Straightening. And eto po, gold po yan, pero new packaging na po kami, yung black po. Ayan po siya. So ang kagandahan po sa new packaging po namin is liquid na po siya. So puro-puro na po natin ilagay. Dati kasi yung gold pa lamang po yung Cysteine, nilalagyan ko pa po ng hair mask. Any kind of hair mask po will do. Ayan. So ngayon po, yung kagandahan ng Cysteine Straightening ng new packaging, yung color black, is puro-puro na po nating nilalagay. And meron din po akong vlog doon. Kung gusto niyo pong makita, punta lamang po kayo sa aking YouTube channel, Regine Bernardo. At wag po natin isagad sa anit ang paglalagay ng Cysteine Straightening, pati na rin po yung Brazilian, lalong-lalo na yung pagreband ng number 1. So ibabad lamang po natin ito ng 1 oras at kalahati. At after that, syempre mangan ke pa po at ing ulam mi po, o yan, sabo sa bawang. Patse mumuran, kailangan manyabo tamu bang e tamu rugu lalangi. Dungus-dungusan with matching patis-patisan pong lara-laraan. O, aw yan ni Aprilyn. At syempre, peace be with you everyone. So after po namin kumain, ayan po si Dadang. Ay, I miss you, Dang. At eto naman po si Marikit, o, kanyaman na pong mamangan i Marikit, no, ko kalagu ng kalagu, ang nag-iisang Barbie C ng Regine Bernardo Beauty Salon. After tamung linaklak, diretso tamu ulit king kekatamung gagawan. So, pinabanlaw na po natin yung buhok ni Madamdamin. Banlawan lamang po. At ilagay na po natin yung 4-in-1 treatment po natin, which is yung pang hair reborn po namin dito with matching collagen na po yan, Brazilian at Botox. At ang paglalagay po niyan ay kailangan po iwasan po natin masagad sa anit. At ibabad na lamang po natin ng 15 minutes sa infrared. At sa mga oras na ito, kanya-kanyang toka na po ang Team Reginians. Marami na po tayong mga client na dumayo sa iba't ibang lugar na nagpapasalamat po ako ng marami sa mga madamdamin po natin na dumadayo po dito sa Angeles City, Pampanga. So after po natin binabad, ayan na po yung buhok ni Madamdamin. Super blow dry po. Dapat tuyong-tuyo po ang buhok ni Madamdamin. After natin binlow dry, diretso na po tayo sa pagpaplantsa. And makikita nyo naman po dito, mga madamdamin, aw yan. Menaretsu ne. Dinaretsu ne po, ala ne po itang umbuk-umbukan na. So, number 1 po dito, napaka-importante po ng pagpaplantsa. Pinagtulungan na po nila ni Barbie C na si Chan Chan at si Aprilyn Santos ang buhok ni Madamdamin. Tips ko lamang po sa mga Nagpaplantsa ng buhok, kailangan po maingat po tayong magplantsa at wag po natin pakatodo-todo yung ginagamit po nating plantsa ng temperature po niya. Wag po natin pakatodo-todo dahil meron po kasing tendency mag-dry po yung buhok ni client kapag super todo po. So, alalay pa rin po. So, after natin pinlansya, syempre ito na yung pinaka-final at ako ang magpa-final touch sa buhok ni Madamdamin. Gugupitin ko na po yung gupit na pangmalupitan na talagang kaaya-aya po sa kanyang face angle at bagay na bagay at akmang-akma sa kanyang mukha. Depende din po kasi sa mukha ng mga madamdamin kung ano pong babagay na gupit sa kanila. So kapag medyo mahaba or medyo malaki po ang kanyang mukha, pwede po tayo mag-curtain bangs, layered sa harap at medyo mahaba pa rin po yung buhok para nang sa ganon ay hindi po lilitaw na malaki or mahaba ang kanyang mukha. So eto na po yung kanyang pinaka-final look ng kanyang gupit at ng kanyang hair treatment, pati yung hair color. Layered V-shape po sa likod and kapag hinarap po natin, ayan po si Madamdamin. And yung ginawa ko pong curtain bangs sa kanyang buhok ay level lamang po hanggang sa chin po niya. Eh, kunepe kataktak ita kanyang curtain bangs para nang sa ganon ay talagang akmang-akma sa kanyang face angle yung gupit po niya. So kung nagustuhan niyo po yung videong ito, huwag kalimutang i-like, i-share, i-subscribe. Hanggang sa muli sa ating hair tutorial vlog. Ito po si Madamdamin.